So ito na mga boss, uh, meron lang akong meron lang akong maliit na tips o kaya maliit na kaalaman na gusto kong share. So tungkol sa uh, diode. So paano nga ba i-test yung diode? Uh, meron tayo ditong ginagawa mga boss. Uh, maigsi lang tong video, so wala nang cut ito. Hindi ko na i-edit. So napakaigsi lang. Papakita ko lang kung paano i-test itong diode. Tapos ito, meron kasi akong ginagawa dito mga boss. May nagpagawa. So yan, ayan o, empty. Wala siyang diode. Lalagyan natin ng diode. Ito naman may, may nagpagawa, may nagpa-repair. So ito yun. Ito yung galing doon. Tapos ito naman yung isa. Ang gagawa natin, lalagyan natin ng diode sa capacitor. So ito mga boss, uh, papakita ko lang kung paano mag-test ng diode. So napakasimple lang, saglit lang ito para sa mga gustong gumawa ng charger, eh magkaroon kayo ng kaunting idea. So gamit lang tayo ng uh, multi-tester. Ayan o. Wait. Tapos uh, iset lang natin mga boss sa sa continuity. Ayan o, mga boss. Continu continuity. Tapos yung test probe natin, ayan. So, pag iti-test nyo mga boss, so ito, itong, itong diode natin, meron siyang uh, anode saka cathode. Ayan mga boss. So, ang flow ng current dito, ito yung positive niya, papunta doon. So, pag mula dito papunta doon, dapat may lumabas dito. Pag pabaliktad naman, pag papunta naman doon mga boss, Uh, dapat zero siya. Zero, ano, wala siyang pupunta doon kasi ang flow lang ng current ng diode is papunta doon. So, ititest natin. Mula dito papunta doon, dapat may reading siya. Ayan o. Pero pag pabaliktad naman mga boss, ayan o, walang reading kasi naka-close siya pag papunta doon. Ayan o. Pero pag baliktad, pag, pag, pag paganyan, dapat may reading. Ayan o. So, ito yung example mga boss ng shorted na diode. Dali. So, ito. Meron dyan, kahit pero pag binaliktad mo, meron pa rin. Shorted ito mga boss.
Ayan. So, pag maglalagay kayo sa may, sa may charger naman, dapat nakakonect ito dito, palabas papunta sa may battery. Para diretso yung flow niya. Kasi pag pa ganun, pag mula dyan, tapos papunta dun sa may battery, so wala, wala siyang, hindi siya maglalabas ng uh, current. Dapat ganyan. So madali lang mga boss kasi pag nilagay mo at hindi pwede at hindi gumana, baliktarin mo lang. So ganun lang mga boss. Salamat.